Ang Pilipinas ay madalas makaranas ng mga bagyo, pero hindi lang basta bagyo, kundi malalakas na bagyo. Nito lamang isang taon, anim na super typhoon ang tumama sa bansa mula Setyembre hanggang Nobyembre. Dahil dito, mahalagang tiyakin na handa, hindi lamang ang bawat komunidad, kundi maging ang pamahalaan para mapanatiling ligtas ang bawat Pilipino. Opisyal na rin kasing idineklara ng PAGASA ang simula ng tag-ulan sa bansa na maaaring magdulot ng malawakang pagbaha na posibleng magdala ng malaking pinsala at panganib. Kaya naman ang Office of Civil Defense, bago pa man dumating ang panahon ng tag-ulan, ay puspusan na ang naging paghahanda.
Umpisa pa lang po ng taon, naghanda na po yung Office of Civil Defense. We have prepared our inventory, our equipment, our personnel. Na-inventory na natin kung ilan po yung ating mga shelter kits, yung ating po mga G I sheets for mga, mga kabahayan na masisira, yung ating pong mga family kits, yung ating pong hygiene kits. At dito rin po papasok yung kagandahan ng setup ng ating N D R R M C na binubuo po ng iba't ibang ahensya. At, uh, dito rin po papasok yung magandang koordinasyon sa pagitan ng mga ahensyang ito sa paghahanda ng sakuna.
Pinaigting din ng O C D ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at panlalawigan hanggang sa mga barangay.
At yung atin pong koordinasyon from the provincial, local, all the way to the barangay risk reduction management offices. We've established redundancies for the communication, for the links. At nang sa ganun po, at any given time, ready po tayong rumisponde. Uh, when it comes to disaster response, para po mapaliwanag natin yung dynamics, ang first responders po talaga natin is the local government units. That's why we have local disaster risk reduction management offices. Now, the purpose here of the N D R R M C is to establish that linkage because there will be instances na may pangangailangan ng local government na hindi kakayanin at dito po papasok yung, uh, role ng full council.
Samantala, naipasa na ng O C D ang Ligtas Pinoy Centers Act. Layo nitong magtatag ng mga permanenteng evacuation centers sa bawat lungsod at munisipalidad sa Pilipinas upang mapabuti ang kahandaan at pagtugon sa mga sakuna at kalamidad. Gayunman, inaasahan na sa susunod na taon pa ito maipatutupad at maisama sa twenty twenty-six national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.